<laughs> Wala nagigigil.
Wala po ba kayong pakiramdam ngayon na parang kakaiba?
Ganda. Ganda pakiramdam.
May kasama po ako eh. Galing po kaming misyon. Wala po kayo bang parang nararamdaman na kakaiba sa katabi niyo?
Meron din po.
Siya po yun.
Taon ka na, anak. Taon ka na.
Po?
Ilang taon ka na?
Magbe-22 po.
Wow,
Pasensya na. Habaan mo lang pasensya. Buti nagkita tayo. Kailan na lang kita nakabuhay. May sakit ako.
Ano? Ano po? Ano? Sige po, mag-usap lang po kayo.
Saan ka ba rin nakatira?
Sa ano po, elementary po, sa mataas na para.
Sa may kanto? Papasok? Kaya po, napakaraming pasalamat. At ano pa lang sa malayo, alam ko yun na.
Mm.
Kunwari, may tinatawagan kayo ron, alam ko ito na.
Mm. Mm.
Alam ko na po yung paligoy-ligoy niya.
Mm. Inaano mo pala si tatay, ano?
Kasi anak mo,
Nasa bahay po.
wala namang kasalanan sa'yo ng tatay mo, pasensya ka. Pagka na lang makabawi. Nakaluwag-luwag.
Kay Ate Lorraine. Ang pangalan po niya, Lorraine Ashley.
Ano yung sinabi anak mo?
May ano po, inuubo po tsaka sinisipon. Nag-swimming po kasi kahapon.
Baka may tanong ka kay Papa.
Ang tanong, Kahit anak sabihin mo sa akin na mapakasama akong ama, aaminin ko sa'yo. At dahil ngayon lang kita nakita. Pero kung nung una naglakas akong loob yun, nga kakilala ko nakatira sa kulungan ng baboy doon. Dapat noon pa kita makita.
Nakakausap ko rin po yun si Mang Amado.
Oo, yun nga sabi sa'yo. Sabi sa'yo. Yung tatay mo, kilala ko, andun lang, malapit lang.
Tapos po kumpare po yun ng tito ko, si Mang Amado kasi po yung inaanak po niya yung anak nun. Malapit lang din po sa amin yun.
Hmm.
Mauna lang po yung sa kanila, sunod po yung sa amin.
Yun natin sa inyo, may kanto rong papaliwa, eh, sa may school.
Opo, opo.
Madalas ako maghatid sa looban na yun.
Ano, dalawa pong kanto yun eh. Yung una po yung parang hardware, yung may nakalagay po doon na hardware.
Hmm.
Yung pangalawang kanto po yung sa amin.
Yun, madalas akong pumasok sa mga kanto. Yung madalas kong pasok ang kanto ron, yung mapakaraming ko. Poster na doon kayo.
Oh, yun doon nga po. Doon po kami.
Oh, nakikita mo na yan.
Gumagawa pala ng paraan si papa mo para maano ka, mahanap ka.
Nung kuwan pa. Ay, kaya lang naalis na nga sila na uwi ata sa Kalasag. Binaklas na yung kulungan ng baboy doon eh.
Opo. Opo.
Parang konting ano na lang pala nun, no?
Nak! Nak! Kuha mo yung cellphone ko ron.
Konting ano na lang pala nun, tay.
Bakit?
Magkakatagpo na kayo, no? Mamaya.
Pasensya na. Okay, ngayon lang tayo nagkita.
Ano ho ngayon yung nararamdaman nito, tay?
Maluwag po sa puso.
Mm.
Bago man lang ako kunin ni Lord kung sino kukuha sa akin, eh, nakita ko siya.
Mm. Ano po yung bigat?
Pero po sa kanya,
Para malaman po niya.
lumuwag ang puso ko.
Mm.
Sa iba, talagang araw at gabi, hindi ko makalimutan.
Mm.
Totoo po yun. Ako man po, kaya sabi nga sa inyo, kung masama akong magulang, hindi ko nakita niyo, ano, nanghingi ako ng tawad. Kung hindi ka kayang patawarin, wala akong magagawa.
Mm.
Di po ba?
Mm.
Talaga po. Dito po, wala na akong problema. Papakaluwag na sa puso ko, nakita ko.
Mm.
Kaya po yung anak ko, kahit araw-araw ko nakikita, kung hindi man kayo nagkikibuan, tanawa lang kayo. Napakahirap po sa puso ko yun.
Masakit ho talaga yun.
Masakit.
Baka ikaw yung susi, no, Ate Lorraine, na para yung mga kapatid mo, ang papa mo magbuklod-buklod.
Po sa ako kasi anak sa kailan ng buhay ko. Napakarami ko nararamdaman. Kaya lang yung mga ibang kapatid mo, hindi ko man sinasabi ano. Ako, inaamin ko na sa kanila, masama akong magulang. Pero hindi naman ako dapat ganunin.
Talaga po, araw at gabi. Pagka ako'y nasa motor ko, ang iniisip ko sila, kahit ako'y masama sa kanila, sila iniisip ko kung paano ko giginhawa, kung paano ko sila matutulungan.
Hmm.
Yan po ang aking ano. Kaya, kanina kasi may tumawag ng sa akin, ahente ng lupa. Nag-aahente ko ng lupa, kaya lang hindi pa makatapat ng ano. Meron akong alam sa Alagaw saka sa Umpukan. Gusto ko talaga makabenta. Para kahit nagagalit mga anak ko, lahat ng mga anak ko matulungan ko. Ano trabaho nung may asawa ka ba ngayon? Wala ate.
Hiwalay na po kami matagal, isang taon na po mahigit hiwalay na po.
Ilang taon na yung anak mo?
Magdadalawang taon po sa July.
Ibig sabihin doon ka nakatira sa...
Hindi po. Tiga Nabaongga lang po yung ama na po ng anak ko. Hiwalay na po kami matagal na.
Pero nandun lang sa bagong gano'n ngayon.
Opo, tiga dun lang po.
Magbe-22 ka na?
Sa August po.
Ah, okay. Sa birthday ko, punta ka rito.
Kailan?
Ang 7. O, pasal-pasal ka rito. Sabi ko po,
Hmm.
sa birthday ko, magpunta siya sa 7.
Kailan tay? Ah, next month.
Sabi ko kay Commander, magkakaldereta tayo ng 3 bibong malaki dyan.
Hmm.